Ayan po mga kaina si Ella. Oh, ganda ng Ella na yan. Nakatayo-tayo dito. Ano? Nakatayo po si Ella dito mga kaina. Ngiti-ngiti. Ayan po. Baba natin konti mga kaina. At ayan po si Ella. Nagpinano ko po muna dito sa may kanyang walker. Ano Ella, ano? Ano? Nandito lang ikaw sa walker, ano? Abay, tuwan-tuwa naman talaga. <laughs> Tuwa siya eh. Tuwan-tuwa naman talaga ang aming Ella na yan dyan. Opo, ano? Ayan po, natutuwa ang Ella habang nakaupo dito sa walker niya. Ano? Ha? Ano yung gawa dyan? Ang ganda naman ang upo ng Ella namin dyan, oh. Kaganda-ganda ng upo. Eh, naman talaga dalaga na pati. Hmm. Ganda ng upo ng Ella namin na yan dyan. Ano? Ano? Ang ganda ng upo. <laughs> Ayan po mga kaina, pinaupo-upo ko po muna si Ella dito sa may ano po namin, labas. Hindi ko po muna mga kaina kinalong-kalong at sabi ko nga po mga kaina, ay dito po muna siya sa labas. Ano? May kukunin ang ina. Ano po natin ito dito banda, Ella na. <laughs> Ah, hindi ko pa nilagyan si Ella ng jogging pants. Makakaano po. Ano? Maano kasi dito ang panahon. Maganda ang panahon kaya si Ella po mga kaina ay nandito po sa labas ng bahay. At ayun nga po, kung mapapansin nyo nga po ay masaya po siya na nandito po sa labas. At habang nakaupo-upo po siya dito mga kaina, ayan oh. Hi ka sa kanila anak! Say man, dito po kami ngayon sa labas ng ina. Ano? Ano? Ha? Oh, big girl na ito eh. Kaya ito dito nakaupo sa labas, mag-isa. Kailangan po mga kaina natin na i-guide lang po ang ating mga anak dito lang po. Halimbawa po, inuupo po natin sila mag-isa. Kailangan po nasa tabi lang po natin kasi mas maganda po yung bantay po talaga natin. Ano? Ayan nga po si Ella. Oh, happy happy po yan. Masaya po ito eh. Ano? Ha? <laughs> Tuwan-tuwa siya eh. Ha? Nilagay ko po itong ano ito at meron po siyang support sa neck po mga kaina para hindi po mag-ano yung kanyang leeg. Ah, diba? Saya ikaw dyan, ano? Oh, ang galing naman talaga niyan. Oo, habang naglalaro-laro po siya mga kaina, nandito po kami sa labas ng bahay kasi nga po sabi ko ilalabas ko nga po ito at sabi ko ay medyo maganda po ang panahon dito sa may amin kaya po ay nandito po siya sa labas. Oh, tuwan-tuwa nga po siya, oh. Opo, ano?
Oh, di ba? Stop it ikaw na, straight. Oh, wipe ikaw. Oh. Ganito lang, oh, wipe oh. Oh, yan, wipe. Yan, ganun, ano? Magaling na ikaw, ano? Magaling po ito tura ng ina, matalino po ito eh. <laughs> Tuwan-tuwa talaga siya. <laughs> Ano man yan ang mga tit na yan? Pinainom ko po kasi ito ng ano eh, ay pinakain ko po ng orange, kaya po ano, ano yung kanyang ngipin. Medyo na ano po siguro na asim-asiman. Oo, ano? Ayan po mga kaina, oh, pinapaupo-upo ko po siya dyan sa may kanyang walker. Galing po yan kay Mama Ann. Ano, kay Mama Ann. Galing po siya kay Mama Ann. Thank you so much po, Mama Ann. Ha. Ayan nga po, oh, nakaupo po siya dyan. Oh. Oh, masaya nga po si Ella mga kaina, oh. Masaya po siya habang nakaupo. Dito po siya sa kanyang walker. Ay, stroll, ay, wheelchair. Ano? Opo, sa wheelchair? <laughs> Ayan mga kaina. Dito, dito lang po ako sa kanyang tabi. Ayan, sa tabi niya lang po ako.